Okay. So, to answer that questions, may sagot na sila. Pero bago ang lahat, update lang. As expected, deactivated na ako kay Joyride. So, dineactivate nila ako kagabi. So, before nila ako i-deactivate, actually, after kong i-post yung video, tumawag sa akin yung senior supervisor ng Joyride. No, nagkaroon kami ng polite and professional conversation regarding on this question, yung tanong ko. And ang sagot na binigay niya sa akin is the reason kung bakit kumakaltas si Joyride sa tip is it's system generated, something like that, na parang lahat ng papasok sa app is automatically computed or deducted 20% of the commission. It doesn't answer the question. Hindi ako na-satisfy sa sagot nila, but that's fine for me. Nabigyan ako ng kasagutan. So, in-offer ko na gusto niyo po ba na i-delete ko na yung video since hindi naman to magbe-benefit sa atin. Kasi associated ako sa kanila, hindi yung magbe-benefit para sa aming dalawa. So, sabi ko, sige, I will take consideration of deleting it. Kasi dito sa TikTok, kapag nag-upload ka, is matatabunan ng engagement yung nauna mong post. But unfortunately, pare, during that day or that night, in the middle of the night, 12 midnight, parang 12 midnight ata yun, yep. Tumawag sa akin yung isa sa mga admin nila, no? Then kahit antok na antok ako, pare, sinagot ko, tas parang hindi na lang ako nagsalita. Ang una kong narinig, "Hi, this is ganito," na parang pakidelete na po yung video kasi nag-aano na po siya ng negative comments, marami na po siyang negative comments. Okay, first of all, wala akong control dun sa comments. Okay? <laughs> Hindi ko kontrolado yung comment section. Okay? And second, pare, wala kayong respeto sa oras ng pahinga ko. Ang routine ko ganito. Paggising ko, biyahe. Pasok sa school, pag uwi, school works, tas tulog, tas repeat. So, if you're not going to respect my time, bakit ako makipag-cooperate sa inyo? 'Di ba? So, after that, sinagot ko, hindi ako nagsalita, natulog ulit ako. Kinaumagahan, tawag pa rin sila ng tawag. Tapos, pagdating ng alas 3, sinagot ko yung tawag nila. Sinabi ko na, "Hi, pwede po ba mamaya na kayo tumawag ng 8 p.m. kasi may ginagawa ko regarding sa school. Medyo busy, ganto ganyan." Sabi niya, sige, okay daw. Tapos, pare, tumawag sila ng alas 5 ng hapon. Eh, kalagitnaan ako ng pagre-review dun sa report ko eh. So, sinagot ko. And unfortunately, medyo napagbuhusan ko ng frustration ko yung nakausap ko, no? Kasi, hindi nyo naman kami mga empleyado. Ano ba yun? Na parang anytime na parang dapat sagutin namin yung tawag nyo. Ano ba? Huwag nyo sanang kalimutan na partners nyo kami. Kami ang nagpapasok ng pera sa inyo. And pag nandiyan kami sa hub, sana gagalangin nyo kami. You wanna know the reason kung bakit ako na-deactivate? Kasi gusto nilang pumunta ako sa hub sa Antipolo para magbigay ng explanation dun sa tanong ko. I'm not stupid. I'm not going there. Balagbag sumagot yung mga empleyado nyo dyan. Tapos pupunta ako dyan. I mean, Kasi hindi ko alam sa mga empleyado dyan, pare, kung bakit sila balagbag sumagot, ah. Hindi lang naman ako siguro yung nakaranas ng ganito. Na parang ganun nga sila makipag-usap pagdating sa mga rider. Pero <laughs> I guess you should never ever forget na kami nagpapasok ng pera sa inyo, no? Kami ang puso at kaluluwa ng app na to. <laughs> And yung sinasabi niyo na ano, response niyo na palagi na pwede kayong lumipat sa iba, bukas ang pintuan ni Joyride. I mean, baka nakakalimutan nyo. Mas kailangan nyo kami kaysa sa kailangan namin kayo. Kasi katulad ng sinabi nyo, pwede kaming lumipat sa iba.